Guys, ba kami naglalakad, ito yung nadaanan namin, oh. Nag, ay, ano lang kami, explore. Hindi namin talaga alam yung daanan, saan ang punta namin. Gusto lang namin maglakad-lakad. Ayan, oh, ganda, no? Ito mga bulaklak doon sa baba, guys. Mga bulaklak yan, oh. Kaya mo, oh, yung sa tabi ng ilog, ang ganda. Nandoon na yung mga kasama ko. <laughs> Doon na yung kasama ko, guys. So, yan, nandito kami sa highway. Uh, so, makakarating kami naman sa aming paroroonan siguro. Kasi pababa doon, nandoon na yung highway. So, hindi na tayo mawawala. So, susubukan natin hanggang saan ang ating kaya. Basta, natutuwa lang ako dyan, guys. Oh, ang ganda talaga dyan. <laughs> Binidyohan din nila ako. Ayan, so, ayan. Ayan, guys. Oh, ang ganda talaga. Ang ganda. Kaya lang madumi yung ilog. Yan lang, guys. Ay, pinakita ko lang sa inyo yung ilog, guys, kasi napakaganda naman talaga, oh. Diba? Ang ganda. Tapos dyan, no, mga building yan. Pinapaupahan yan. Yan, pababa na tayo. Nainitan na yung isa naming kasama. Naghubad na ng jacket. Ayan, tingnan nyo, oh. Pakita ko sa inyo, oh. Ayan, nako, pag malaglag talaga yung cellphone ko dito. Ayan, oh, mga bulaklak, oh. Ang gaganda, no? Ayan. Naisom ko, guys, kay ang ganda naman kasi talaga. Ayan. Ayan na. Ito na tayo. Let's go! Ayan na yung kasama ko. Ang ganda. Di ba? Ang ganda. Sarap maglakad pag ganito yung nakikita mo. Parang uh, nakaka-relax lang. Yun, oh. Ang ganda ng mga bulaklak doon, oh. Kita nyo? Yan, hanggang doon. Hmm. Ang ganda. Picture natin para may pang thumbnail tayo. Ayan. Okay. Let's go. Siguro pagliko nito may grocery. So, baka dumaan kami sa grocery. Ayan, guys. Ayan. May malapit dito, guys. Mm, ayun, oh. Ayan, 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 ayan. Magandang bulaklak. Dilaw. Ay, ay, dilaw. May dilaw din pula, ah. Picture natin. Ayan, let's go. Oh, mayroong mas talaga malapit dito. Bakit pa tayo doon sa malayo? Mayroon naman pala malapit dito. Kaya lang, wala na yung, yun, oh. Oo, wala na. Oh, ganda, oh. Ayan. Wala na yung pula. Yan. Bye-bye, guys. Hello. Parang, hindi maganda.
Maingay. Yan guys, hanggang dito na lang yung ating vlog siguro. Malayo na sila sa akin at may parating na papunta dito. Tigil na muna tayo sa ating pagpa-vlog kay mahihiya ako guys. May tao na. Next. Bye-bye guys. Kaganda-ganda naman ito. Ang galing maganda. Mabuti pala naglakad tayo. Ano? Yung may butterfly oh. Ayan. Mababaw lang kaligayahan natin. Bulaklak pa lang masaya na. Oh, mayroon din din bubuyog oh. Asa ka pa oh. Ayan. Mhm. Ang dami bubuyog oh. Matamis siguro ang ano nito. Ang tag nito. Matamis ang la lasa yung katas niya. Kasi ang daming ano eh, bubuyog eh. Eh, ang ganda dito oh, no? Oh, ang ganda doon. Pagbaba sa Unicity. Yan. Ganda yung aking kasama. May mga bata din doon naglalaro. Dito tayo sa... Hi, miss! <laughs> Mag-shopping. <laughs> May mga bata doon naglalaro. Yan, ang ganda maglakad dito. Ang daming mga... Ang dami mo makikita na halaman. Yan. Maganda maglakad ngayon kasi walang init. At medyo malamig. Oh, may stand na prutas doon din, oh. Prutas. Ayan, oh. Ayan, oh. Oo. Fruit stand. Ha? Maganda. Ano? Ha?
Iba-iba.
Oo nga, iba-iba. Parang, parang cherry tomato. <laughs> Parang cherry tomato.
Marami, Hindi pala ito yung street ng ano, palengke.
Eh, saan tayo?
Doon pa sa kabilang street.
Ah, liliko pa tayo.
Oo, may, may,
Yung dulo nito, baka liliko pa tayo.
yung dulo, oo, yung dulo nito, magle-left tayo, dire-diretso na yung papunta sa atin.
Ah, okay.
Kaya lang, kung gusto mo mag supermarket, tatay, mag-ano pa.
Oo. Ay, di na, diretso na tayo. Kung may madaanan tayo, di tingin tayo. Kung wala, di diretso na tayo.
Dati daanan dito yung nilalakad namin nung natin ang daming restaurant.
Oh.
Gusto mo dumaan doon?
Ah, tingin tayo kung may kaya natin bilhin doon. Kung kaya lang natin.
Ang ganda. Yun din, oh, ganda doon. Hindi na tayo makalapit. Mm-mm. Kaya pala maganda kasi park pala to. Yun, oh. May park na nakalagay. Pakita ko sa inyo. Ay. Unipark. Mini park. <laughs> Ayan, guys. Di ba yan yung grocery? Nandito na tayo sa grocery. Hmm. Ang ganda rin pala dito. Eh. Nauuhaw ako. Wala ba tayong madadaanan na kuko dito?
Na ano?
<laughs> Kuko. <laughs> Anong bilhin natin?
Dadaan tayo doon? Grocery? Dito mo baka may coco.